Alam nyo ba ang isa sa pinakanakakakilabot na misteryo sa kasaysayan ng karagatan? Noong eighteen seventy-two, may nakitang barkong palutang-lutang sa Atlantic Ocean, ang Mary Celeste. Pero ang mas kakaiba, wala ni isang tao sa loob. Kumpleto ang lahat, ang mga supplies, gamit, at pagkain. Walang bakas ng karahasan o bagyo. Para bang biglang nawala ang buong crew at iniwan ang barko sa gitna ng malawak na dagat. May mga nagsasabing pirata raw ang may kagagawan. May nagsasabing nag-aklas ang mga tripulante. Ang iba naman, naniniwala sa sea monsters o alien abduction. Pero hanggang sa ngayon, walang makapagpaliwanag kung ano talaga ang nangyari. Ang Mary Celeste ay nananatiling isang malaking palaisipan, isang barkong buo at kumpleto, pero misteryosong iniwanan ng mga taong dapat ay nasa loob nito. Gusto mo bang malaman ang iba pang mga misteryong tulad nito? I-follow ang Sa Dulo ng Kwento para sa mas marami pang kwentong kakaiba at hindi malilimutan. I-click ang subscribe button at notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod na episode.